2 dekadang tayo'y magkasama sa iisang tahanan dito sa Brigada at magkatuwang sa pagharap ng bawat hamon ng buhay at pagbibigay ng taos-pusong serbisyo. Sa panahon ng kahirapan at mga sakuna ng ilan sa ating mga kababayan, naroon ang inyong makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan. One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan para sa mas maayos na tahanan at paninindigan para sa inang bayan. One Tahanan, magtulungan, manindigan. One Tahanan. Be a volunteer. Visit Brigada News FM or One Tahanan Facebook page. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Binabantayang LPA, mababa ang tsansang maging bagyo ayon sa PAGASA.
Bilang ng mga binahang lugar sa bansa nabawasan na ayon sa NDRRMC.
Naipamahaging tulong naman ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng sama ng panahon, umabot na po sa 114 million pesos.
Oil spill mula sa Terra Nova, posibleng tumbukin ang Bulacan ayon sa DENR.
Mataas naman na conviction rate ng drug offender sa ilalim ng Marcos administration, patunay ng bloodless drug war ayon sa liderato ng Kamara.
At Carlos Yulo sasabak na sa artistic gymnastics ngayong gabi sa Paris Olympics 2024.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, July 27, 2024. At kami naman po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, mababa ang tsansa na maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras ang binabantayang low pressure area o LPA. Huling namataan ito sa layong 770 kilometers east ng Butuan City, Agusan del Norte. Ayon naman sa PAGASA, bagaman mababa ang tsansa maging ganap na bagyo, ang trough nito ay nakakaapekto sa eastern section ng bansa. Una na ring sinabi ng Weather Bureau na hindi nila inaalis ang posibilidad na maging bagyo ang LPA dahil nasa karagatan pa rin ito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bumaba na ang bilang ng mga binahang lugar sa bansa. Ayon po sa NDRRMC, mula sa 253 na mga lugar kahapon, bumaba na ang bilang sa 229 na mga bahang lugar. Ang bilang ay mula sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Regions 9, 10, BARMM at CAR. Samantala, mayroon pang 78 na mga kalsada at 7 tulay ang hindi pa rin passable sa mga motorista. Karamihan ay sa Region 1, Calabarzon at National Capital Region.
DRIVEMAX, Balita, Balita.
Mga kabrigada, nakalista na ang mga ahensya at opisyal na ipatatawag ng House Committee on Metro Manila Development para sa pagdinig hinggil sa tindi ng baha na naidulot naman ng Bagyong Carina at Habagat. Ilan niya sa ipatatawag ay ang mga ahensya ng DPWH, MMDA, PAGASA, mga concerned local government units at mga private contractor ng mga garbage collector. Kailangan umanong malaman sa hearing kung gumagana ba talaga ang lahat ng mga pumping station sa Kamaynilaan. Inahalimbawa ng mambabatas ang pumping station sa Sunog Apog Pumping Station sa Tondo, Manila. Kahit kasi 2018 pa ito natapos, hindi pa rin ito binubuksan hanggang sa ngayon. Samantala, naniniwala naman si Valeriano na hindi pa masasabing ang reclamation project sa Manila Bay ang dahilan ng baha. Anya, posibleng factor nga ito pero hindi ito ang pinakadahilan ng malawakang pagbaha.
To be honest po, baka partly, tignan po natin maigi kasi wala pa namang natatapos na reclamation at sa pagkakaalam ko, isa pa lang yung talagang nagtuloy at natapos. May factor pero baka hindi yung malaking factor kasi climate change is one.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Department of Agriculture, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na agad tulungan ang mga magsasaka na apektado ng Carina sa Central Luzon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Namomroblema ang tatlong lalawigan sa Central Luzon, partikular ang Bulacan, Pampanga at Bataan, hinggil sa pananim ng kanilang mga residente. Halos sabay-sabay lang daw kasi na nagsimula ang planting season sa kanilang mga lalawigan nang nanalasa ang Bagyong Carina at Habagat. Kaya naman inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Agriculture na agad tulungan ang mga magsasaka upang mahabol ang cropping season ngayong taon. Sa ngayon, pinamamadali ng Pangulo ang assessment upang malaman kung ilan ang bilang ng mga apektado at matukoy ang mga priority areas na dapat unahin. Pagkatapos ng assessment, pwede anya mamahagi ang DA ng seedlings, fingerlings at brood sow para makabawi ang mga magsasaka. Nabatid na sa ulat ng Bulacan Provincial Government, tinatayang aabot sa 103.6 7 million pesos ang halaga ng pinsala sa kanilang agri at fisheries sector, habang nasa 378 million naman sa Pampanga at 95 million sa Bataan. Pareho na rin nasa ilalim ng state of calamity ang Pampanga, Bulacan at Bataan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Yung naipamahaging tulong naman ng pamahalaan sa mga naapektuhan po ng sama ng panahon, umabot na sa 114 million pesos. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na ng 114 million ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng sama ng panahon. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, partikular sa ipinamahagi ang food at non-food items at financial assistance sa mga naapektuhan sa Regions 1, 2, 3, Calabarzon, National Capital Region, Mimaropa, Regions 5 at 6. Kabilang sa mga naipamahagi ay ang family food packs, hygiene kits at kitchen kits. Sa pinakahuling tala ng NDRRMC, pumalo na sa 3.3 million ang bilang ng mga individual na naapektuhan ng bagyo at malawakang pagbaha mula sa 16 na rehiyon sa bansa. Katumbas ito ng 905,086 families affected. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Senate Spouses Foundation Inc. nagpaabot ng tulong sa lahat ng mga na-rescue na hayop sa kamakailang pananalasa ng Bagyong Carina. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal nga binisita ng Senate Spouses Foundation Inc. o SSFI sa pangunguna ni Heart Evangelista Escudero ang Philippine Animal Welfare Society Animal Rehabilitation Center sa Quezon City. Ito ay upang mapabutan ng dog at cat foods ang mga hayop na na-rescue sa kamakailang paghagupit ng Bagyong Carina. Maliban pa ron, namahagi rin sila ng 300 na relief packs at maging hygiene kit para sa mga pet owners sa nasabing evacuation centers. Matatandaan dahil sa gupit ng nasabing bagyo ay maraming mga lugar sa bansa ang binahaan mula lampas tuhod hanggang lampas tao. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Dapat maging handa ang lalawigan ng Bulacan sa epekto naman ng oil spill. Ito ang abiso ng Department of Environment and Natural Resources o DENR dahil posibleng dito padparin ang oil spill mula naman sa MV Terra Nova. Sa situation briefing sa Bulacan, iniulat ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na batay sa ginawang oil spill model run o spill scenario na ipresenta ng UP Marine Science Institute, malaki ang posibilidad na ang coastline ng Bulacan ang maapektuhan ng oil spill. Kung magpapatuloy daw ang nararanasang panahon, ang Bulacan ang magiging main site ng oil spill. Meron na rin anyang namataang oil slick patungo sa bahagi naman ng Corregidor.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sisisirin ng Special Operations Force ng Philippine Coast Guard ang lumubog na motor tanker na MT Terra Nova sa Limay, Bataan. Ayon kay PCG spokesman Rear Admiral Armando Balilo, layo ng diving operations na matukoy ang posisyon ng barko at suriin kung may leak ito. Dagdag pa ni Balilo, kung magiging matagumpay ang inspeksyon ngayong araw, ay sisimula na agad bukas ang pagsipsip sa kargang langis ng lumubog na oil tanker. Una nang nagbabala ang PCG na kapag tumagas ang kargamento ay magdudulot ito ng environmental catastrophe at ito ang worst oil spill sa kasaysayan ng Pilipinas.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Mga kabrigada, yung mataas naman na conviction rate ng mga drug offenders sa ilalim ng Marcos administration, patunay umano ng bloodless drug war, ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido si House Speaker Martin Romualdez na ang pamamaraan ng Administrasyong Marcos ng paglaban sa iligal na droga ay nagdulot ng ligtas na komunidad habang itinataguyod ang karapatang pantao. Matapos ang ikatlong State of the Nation Address o SONA ng Pangulo ay pinuri ni Romualdez ang pagpapatuloy ng bloodless war laban sa iligal na droga. Makikita niya ang mga nakamtan ng gobyerno dahil bukod sa nabawasan ang bilang ng mga drug-affected barangay, mas mataas din ang conviction rate ng drug offenders at bilyon-bilyong pisong halaga ng droga ang nakumpiska. Pinuri ni Romualdez ang paninindigan ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na ang extermination o malawakang pagpatay ay hindi polisiya ng pamahalaan. Naniniwala naman si House Committee on Dangerous Drugs Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na malaki na ang napagtagumpayan ng gobyerno sa loob ng 2 taon. Punto ni Barbers, mahigit 40 bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang nawala sa kalye, samantalang walang umiiral na extrajudicial killings at pagpatay na may kinalaman sa drug war. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Lubos po na pinasalamatan ni Senador Christopher Bong Go ang naging kontribusyon naman ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ayon kay Go, personal niyang nakita ang dedikasyon ng INC sa pagsiserbisyo nito sa kanilang kapwa sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto at maging ng community assistance. Dagdag pa niya, itinuturing din niyang isa sa mga pinakaimportanteng partner ng gobyerno ang INC na siyang pinamumunuan ni Executive Minister Eduardo Manalo. Kasunod nito, tiniyak niyang patuloy lang ang suporta niya sa mga programa at proyekto ng mga ito na makakatulong sa kalagayan ng bawat mamamayang Pilipino.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, handa na ang Team Pilipinas para sa kasisimula pa lamang na Paris Olympics 2024. Pasado alas 4 ng hapon, oras sa Pilipinas, sinimulan na ng pambato ng bansa sa women's single sculls at heats sa rowing na si Joanie Delgaco ang pakikipaglaban sa iba pang athletes mula sa ibang bansa. Siya po ang kauna-unahang Pilipinong naglaro mula sa 22 mga kwalipikadong players ng bansa. Mamayang 9:30 naman ng gabi oras sa Pilipinas, aabangan natin ang pagpapakitang gilas ng nag-iisang Carlos Yulo sa Men's Artistic All-Around Qualification sa gymnastics. Inaasahang makaabot ito ng maraming aparatos finals, lalo pa target nitong makapag-uwi ng medalya sa kanyang pet events floor exercise at vault.
Drive Max. Balita. Balita. Drive Max. Umaangat. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, mapanganib po yung tinatawag na brain aneurysm. Ayon sa Brain Aneurysm Foundation, ang pagkakaroon po ng aneurysm sa utak ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang medical attention. Ang aneurysm sa utak ay isang pamamaga o paglobo po ng blood vessel sa utak. Kapag pumutok ito, maaari itong magdulot ng malubhang hemorrhagic stroke. Ang mga pangunahing risk factors para sa aneurysm sa utak ay ang pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo, paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang family history at ilang mga genetic conditions ay maaari ring magpataas ng panganib ng aneurysm. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max. Balita. Balita. Brigada. Brigada. One Tahanan. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Mga kabrigada, nakilala natin sa Kitang Pasacao, Camarines Sur si Angelica, masiglang bata na may matatamis na ngiti sa kabila ng kanyang kakulangan. Wala po siyang mga paa at wala ring kamay. Noon, sako ang kanyang sapin. Ngayon, kapirasong floor mat naman ang gamit upang makalabas at makapaglaro. Kwento sa Brigada News FM Naga ni Tatay Roberto, marami ng bagyo ang dumating sa Bicol na nagpabagsak ng kanilang bahay, pero mabilis silang nakakabangon marahil dahil anya sa isang anghel na nasa kanila. Dagdag nito, nawawala ang pagod niya sa maghapong pagpepedicab kapag sumasalubok na ang anak. Upang mapasaya ang munting anghel, dinalhan ng Brigada News FM Naga at Brigada One Tahanan ang pamilya ni Angelica ng mga grocery items kasama ang mga educational materials na maaari niyang tingnan at basahin lalo na't hindi ito nakapag-aral. Kulang man si Angelica para sa iba, biyaya at sapat siya para sa kanyang pamilya. Maraming salamat Brigada News FM Naga, Brigada One Tahanan at lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News FM station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan. Tulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.